Correct na yun, ah. Sayan din nan kay correct.
Doon sa amin, Oo, pero sabi
Ha?
Awn 15, awn 8.5, awn 20.
Ha?
Sabi daw ng DSWD, sabihan lang kung sinong
Gini, pilasin?
8.5, niya 15, niya 12, niya 20.
Ya, sayan.
Para maluma in.
Maluma bang.
Na ilin livelihood kami ba hinang ilin.
Livelihood.
Livelihood.
Ay, may livelihood. Ay,
Ay, kami pwede resibo, bay kami pwede na sa resibo.
Abay, nakakakulo.
Bay na.
Ba, bang kita mu, Inday, bang kunu' kita makakuha na resibo, makaka kita magbalik. Kita mu, nakaka siya magbalik kasi nagdihil siya resibo. You see? Ibig sabihin, totoo yung sabi nila. Ganun nga, mga kamarites. Pag nagbigay daw tayo ng resibo sa SLP, sa DSWD, makakatanggap daw ulit ng ano, Hindi daw yan ayuda, tulong galing sa DSWD.
ayuda.
Tulad nito, ilang beses ka na naka-receive?
Tinawagan kami. Isa pa lang.
Isa pa. Pangalawa na?
Ano yung una, ano, sa bahay.
Ah, maganda ng bahay mo ngayon.
Hindi, ano, lumay niya para maluma, iliin para magnegosyo. Pag-uwi kali aku, fish vendor, na fish vendor da aku. Pag-uwi
Ang ganda kag fish vendor, tanda ta ka.
Na ilin fish vendor da aku. Ubus, after 3 months, tinibaw kita pa itu ni barangay.
Naku!
Sure na yan.
Na kumahi.
Sure na yan.
Na ini, pa barangay sa ini kita magkuan na.
Dala ka susay ko na kita mabarangay.
Dahil niya, nanda kita ginela yuk na, ano na nangyari sa negosyo mo, bumangon ba o wala?
Bumangon?
Sayan, sayan.
Sabi namin,
hindi, nakahiga. Nakahiga.
Bumangon salita. Yuk na lang makita. Bay ka na pahangad ba ni?
Pahangad.
Pahangad. Halisa, yuk na ano ka na.
Pahangad.
Ah, ano ko?
Sana kata diligit-ligit nu kami every year. Last year lang ka naka-receive.
Last year na.
Alhamdulillah. Next time, next year, niya na isab ka-receive. Next time na, niya na isab ka, katanggap na isab ka. Hangkan na pamuan ni resibo.
Buwan ni resibo.
Na ito, mga kamarites, taga Purok 3 ito ng Labuan. Ang bait niya, mga kamarites. Siya nun, no? Nor Aisa. Hello, Nor Aisa.
Kami, ya bay maluma in, livelihood bay maluma.
Livelihood. Ay, bay yang livelihood.
15 pesos, 15,000, complete na pa
yun. Ready na ko magpasaggaw.
Lover girl.
Langga, happy to langga. Sukat nakabuan ng 15,000.
Nasususa saun.
Oh, kiyugan, kiyugan na yan siya, oh.
Ulit na dali, kompleto ka 15, di ba, no?
Enjoy to sila ka. Ako kay mo, nagkatuwa na ako. Patong 5,000. Problema ko.
Resibo.
Basta ako di.
5,000.
Aray. Kadapit. Sa daplin-daplin lang, day. Sa baba, day. Ay, nakaday sa ubos. Ay, ka magilog sa ubos.
Na, bang kunu' di' niyu yan makuan, madayaw in negosyo niyu. Patawag kunu' kamu ha barangay.
Nang iban milikan na kada.
Hoy, di'.
Daw, ano ba yung pagpitingan nato? Huwag ka magbigay ng
Okay, nakahati gani ako, pero in pagmin ko, dapat ko
Yeah, mag-explain. Para huwa.
Ibig sabihin, katan kay sila way nakaintindi.
Siya
Siya ray nakaintindi.
Kasi naka two times na siya bihaun. Naka-receive na siya sin first, di ba? Kaya naniwala ako kaymu.
Oo, anday, dapat na.
Oo, correct. <laughs> Kaya love ta kaw. In bunnal niya dapat yadtu tabangan siya.
Dapat mga
Tagad. Uy, tagad na. Next time, di' lang pa kaw yan tatawangan. Kasi honest ka. Na, mga kamarites, tatlo kami magkakapatid. Bibigyan kami ng
Ayun. Maghirap na kami. Mahirap na kami. Kailangan namin ng
Hindi, mahirap man.